Zandria Marquez is a proud stage performer. Ginawa niya ang lahat ng paraan upang huwag siyang mahubaran ng maskara na Zeek. Subalit kahit anong pagkukubli ay lalabas din ang maskarang kahit sa panaginip ay hindi niya masusuot ang maskara ng pag-ibig. Wala sa pinapanood ni Zeek ang buong atensyon, kundi nasa babaeng kayakap ng bidang si Aladdin. So this the famous Zandria Marquez na laging bukang bibig ng kanyang ina, si Madam Larissa Villarosa, ang producer ng teatro. Muling sumagi sa isipan niya ang madalas na pasaring nito. Reasons why he got allergic by the name Zandria Marquez and at the same time curious about her middle name na parang brand name ng Lancome perfume. Her great-grandmother is a half French, simpleng pahayag ng ina. I saw her once nang lumuwas dito sa Maynila. Bukod sa may kaputian ay wala na akong nakikitang pagkakatulad nila. Zandria is her mom's exact opposite. Tiyak kong kapag nakita mo siya ay bibilis ang pagtibok ng puso mo. He rolled his eyes. Nahuhulaan na naman niya ang kasunod. She's very beautiful. Sayang, hindi na kakayanin ng katawan ko ang magbuntis. If can be, siya ang paglilihian ko. Mom, you're almost 50. Umirap si Larissa sa anak. Hayaan mo ako sa ilusyon ko, iho. Mapapangiti na sana siya nang napalis ito nang ibalik muli ang usapan kay Zandria. Hindi talaga paaawat ang ina. Nasasabik na akong may naglalakad ng maliliit dito sa bahay. I can't hardly wait to see my grandchildren na nagmumula sa sinapupunan ni Zandria. Basta talaga si Zandria Marquez ang pinag-uusapan, hindi paaawat ang ina. Mom, she is a fine woman. Pag-i-interrupt nito sa kanya. She is the girl I want you to marry. Isa siyang artista. So what's the difference? Na-in love ka rin naman sa isang actress. And I promise myself not to get involved again with another one. Mukha yatang kakainin niya ang lahat ng sinabi sa ina. Pagpasok pa lamang ni Zandria sa backstage ay sinalubong na siya ng pagbati ng mga kasamahan sa pangunguna ni Bernard. As usual, Raven, pinahanga mo na naman ang lahat. Sinalubong siya ni Bernard at tinanggal mula sa ulo niya ang belo. Raven ang taguri sa kanya ng kaibigan. Raven dahil obvious na kulay ng asas niya. She has a very dark raven hair and dark raven eyes that makes every man desires. Hi, thanks, kanina pa ako kinakati dyan. Bibigyan ko ngayon ng mababang puntos ang mga namamahala sa wardrobe. Aba, kamuntik na akong magamot sa harap ng audience. Sinunod niyang hinubad ang dalawang guwantes sa kamay at hinagis na tila may insekto roon.
That's to you, Nan. Sa buong pagtsatsaga mo sa akin, I'm glad that you always here beside me. Kinabig siya ng kaibigan at marahang tinapik ang kanyang likuran. Baka magkaiyakan pa kayo dyan, pabirong sabi ni Minnie sa kanila. Medyo napangiti siya sa kapatid nang kumalas siya kay Bernard. So tapos na ang klase mo? Yup, then what are you waiting for? Let's go out and celebrate. Inakbayan pareho ni Bernard ang dalawang dalaga. Direk BJ, nilingon nilang tatlo ang sekretary ni Bernard. Telephone call, si Madam. Hintayin na lang ninyo ako sa parking lot. Inabot kay Zandria ang susi ng CRV. Napahinto sa paglalakad si Zandria. May pakiramdam siyang tila nasusunog ang kanyang likuran. What's wrong, Zandria? Kunot noong tanong ni Minnie. Bahagya siyang lumingon. At sa tapat mismo ng opisina ni Madam, may weirdong lalaki na para bang kanina pa siya pinagmamasdan. Palabas sarado ito. Nabalewala ang matangos na ilong. Hindi rito bagay ang mamula-mulang labi. At ang mga mata nito ay tila nangungusap at may init na hatid. Zandria! Oh, let's go. Hinila siya sa braso. Don't mind him. He's staring you all the time. I'm sure isa siya sa mga admirers mo. Umungol siya. Natapik ni Zeek ang sariling noo nang makita sa garahe ng condo unit niya ang Pajero ng ina. That old lady, mangungulit na naman. I'm sure itatanong na naman niya ang resulta ng pagpunta ko sa teatro. Hindi pa ako nakontento sa pagtawag kanina. Susubukan sana niyang kabigin ng pabalik ang kanyang sasakyan nang pigilin siya ng tatlong magkakasunod na pagbusina. Wala siyang nagawa kundi ang umibis ng sasakyan. Well, San, ngayon mo sabihin sa harap ko na wala kang nararamdaman sa kanya. Ma'am! San, is that the proper way of treating your own mother? Hindi ako batang makulit. Ngayon sabihin mo sa akin, kahit konti ba'y wala kang naramdaman sa kanya? Hindi makulit ho. Ma'am, tigilan ninyo ang pagrerekomenda kay Zandria. May narinig akong alingasngas sa teatro na may relasyon ng direktor at ang Zandria ninyo. Nakikinig ka sa chismis. Kailangan, ayoko nang maulit ang nangyari ngayon sa buhay ko. Hindi ako nakikinig sa balita. Anong napala ko? Nagmukha akong martir sa lahat ng tao. Binuhay ko sa ilusyon ang sarili ko. Naniwala na mahal ako ni Miranda. Malayo si Miranda kay Zandria. No, ma'am. Marami silang bagay na pareho. Maganda, actress at pareho silang babae. Hindi kita maintindihan. They are warm up. Zeek, your mouth. Alalahanin mong babae rin ang iyong ina. Nagkunwaring walang narinig si Zeek. Gaya ng sinabi ko, hindi ako interesado sa kanya. Hindi ko siya aagawin sa long life friend niyang si Bernard Javier. Buong malisyang idinig ang salitang friend. Disenteng babae si Zandria. Higit na si disente sa aktres na kinababaliwan mo. Pure friendship lamang namamagitan sa dalawa. Hindi totoo ang kumakalat na salita at balita na naglilibin at naghiwalay sila.
Mabilis na napatingin siya sa ina. Nagsama sila sa iisang bubungan. Bakit gusto niyong ligawan ko siya? Isang babaeng nalawayan ipapasapo ninyo sa akin? Bastos, sinasabi ko lang ang katotohanan. Ang paborito niyang si Zandria Marquez ay walang mataas na moral. You're not born yesterday para hindi malaman ang nangyari sa babae at lalaki sa iisang bubong. You are just one of them. Dirty-minded. Galit itong nag-start ng sasakyan. Napailing na lamang na sinundan niya ng tingin ang ina. Katatapos pa lamang ng rehearsal at medyo namamawis na si Zandria, kaya ipinasya niyang maligo. Mahaba pa ang araw para sa kanya. May raket siya sa bar na pagmamayari ng pamilya ni Bernard mamaya. Kanina nakilala niya ang weirdong nakatingin sa kanya kahapon. Si Zeek, ang nag-iisang anak ni Madam. Bihis na siya nang lumabas siya ng CR. Nagulat pa siya nang mabungaran sa loob ng opisina ni Bernard si Zeek. Agad siyang nagbalik sa CR. Huling-huli niya ang mainit na mata nito na naglanding sa ibabang bahagi niya. Malamang na nakita nito ang kanyang panloob dahil kasalukuyan siyang nagsasara ng pants. "Oh, it's you," aniya sa pamamagitan ng di nakasarang pinto. May mahalaga ba kayong pag-uusapan ni Bernard? Sinikap niyang itaas ang zipper at napapikit siya. Ayaw talagang sumara. Iritadong itinirik niya ang mga mata. Makisama ka naman, mahinang usal niya. Tayo ang may mahalagang pag-uusapan, Zandria. Susulyapan sana niya ang siwang ng pinto nang bigla siyang nagulat nang makitang nakasandal sa hamba ng pinto ang binata. Ikaw talaga ang sadya ko, ang dugtong nito. Pwede bang lumabas ka muna? Do you need help? Sasagot sana siya, subalit tila nalunok niya ang dila nang nasa harapan na niya ito. Wala siyang nagawa nang kuhanin nito ang kanyang kamay na nasa puson niya. Nanlaki ang mga matang sinalubong niya ang nanunudyong mga mata nito. May pumukaw na alinsangan sa kanyang pandama. May kung anong puwersa ang lumukob sa kanya upang siya ay maparalisa. Sandali ring naisantabi ang matinong pag-isip. Anumang pagtutol ay binalot ng pinagsamang excitement at takot. Takot? Saang bahagi ng puso niya umusbong iyon? Excitement. A strange feeling for the strange man. Napasinghap pa siya nang yumuko si Zeek at sinuri ang diperensya ng zipper. May nakaipit na tela kaya ayaw sumara. At muli siyang napasinghap. Sinasadya man o hindi ang pagdantay ng malaki ngunit magaan na kamay sa dako pa roon. Busy siya sa pag-aanalisa sa banyagang damdamin kaya hindi niya namalayan na nakatuwid na ng tayo ang binata. Sa pagkakataong ito ay nagtagumpay ito sa pagsara. Dinig niya ang pagtaas ng zipper, ngunit di niya inaasahan ay ang mabuhay na pagsama ng katawan niya dito. Tila nagputukan ang mga live wire sa pagitan nila. Unti-unting kumilos ang mga kamay nito. Masuyong hinaplos ang kanyang likuran. Habang siya ay makailang beses nang lumunok at sumagap ng hangin, hindi niya kontrol ang malakas na salsal ng kanyang dibdib.
At nang humigpit ang yakap ng binata ay sinikap niyang kumalas at pinilit niyang tumingala. Kahit ang nanunudyong mata nito ang sasalubong sa kanya. Hindi ako makahinga. He laughed huskily dahilan para pigilin ni Zandria ang paghinga. Nilugagan nito ang pagkakayakap. Subalit ni hindi niya nagawang ikilos ang sarili. Pakiramdam niya ay aagos siya sa sahig na tila tubig. Kung titigan mo ako ay para ba akong buhay na larawan. Breathtaking. Higit pa, halos hindi niya iyon mailabas sa bibig ngunit umabot din sa pandinig ng binata. Saka lamang siya natauhan nang pumasok sa isip ang sinabi. Huli na para makabawi. Ang tanging nagawa niya ay ang mag-init ang magkabilang pisngi niya. Bahagya pa siyang napapikit ng mabining humaplos sa kanyang mukha ang mabungo nitong mukha. You're blushing. Do I? Aha, at muling hinigpitan ang pagyapos. Matagal sila sa ganoong ayos. Ang dibdib nito ang nagsilbing duyan sa kanya. Pakiramdam niya ang mabilis na ritmo nito ang humikayat sa kanya upang isarado ang isip. Nakikipagyakapan siya sa taong kanina lamang niya nakilala. Pinilit niyang diktahan ang isip na lumayo dito. Subalit tinatraidor siya ng sariling katawan. At sa pagkakataong ito, ay nais niyang putulin ang kanyang kamay na walang kayeme na yumakap sa binata. Masyado siyang okupado ng kasalukuyang sitwasyon kaya hindi niya namalayang dumating si Bernard. Kung hindi pa sila binulungan ni Zeke. Oh, my dear Zandria, you are having a big trouble. Namaang siya. The boyfriends of yours mukhang papatay ng tao. Doon lamang siya parang natauhan. Nal, what's going on here? He demanded. Ang mga mata ay nasa mukha niya at slow motion na napadako sa kamay niyang nasa katawan pa ni Zeke. My Raven. Agad siyang kumalas kay Zeke. Sinubukan niyang magpaliwanag subalit ni walang tinig na lumabas sa kanyang bibig. Ang pagkakamali niya ay tumingin pa siya kay Zeke sa paraang nanghihingi siya ng tulong. It's all right, my dear. There is nothing wrong to explain. Sa panlalaki ng kanyang mga mata ay nakuha pa nitong bumulong sa kanya na parang na rin siyang hinahalikan. Binaliwala nito ang malakas na pagtikhim ni Bernard at nang nagbanta ang direktor ay saka lamang ito hinarap ni Zeke. Don't be fooled, BJ. It's obvious what's been going on. Ang sumunod na nangyari ay napigil na niya ang paghinga. Kasunod ng paglimot niya kung nasaan siya, mabilis siyang hinalikan sa labi ni Zeke. Ang simpleng dampi ng labing iyon ang nagsakay sa kanya sa roller coaster. Ilang beses ba siya dapat makalimot sa paghinga? Ilang beses ba niya di makokontrol ang sariling damdamin sa tuwing magdidikit ang kanilang katawan? Nagpaalam ito sa kanya at kay Bernard. I'll see myself out.
My Raven, nalalaman mo ba ang kakaiba ang kislap ng mga mata mo habang inihahatid mo siya ng tingin? Wala ang panunukso, sa halip ay namumuna. Umiwas siya ng tingin. Huh, hindi naman siguro. Liar. Ganun ba ako ka-obvious? Hindi ito sumagot, sa halip ay pinagmasdan siyang maigi. Saka nito hinarap ang trabaho na nakahain sa mesa nito. Ilang minuto pa lamang siya nakikilala. Nagyuko siya ng ulo. I know. Na nakipagyakapan ka na. Marahas itong tumingin sa kanya. Kilala ko ang taong yon, my Raven. He always think that every woman is a whore. Kilala mo ako, Nat. Kaya nga eh, ang ipinagtataka ko ay kung bakit napakadali mong maakit sa kanya. At napaka-transparent mo. Nababasa sa mga mata mo ang malaking pagkagusto kay Zeek. I'm warning you. Ma-in love ka na kahit kanino. Huwag lamang sa kanya. Ang taong iyon ay hindi mag-i-interest sa aktres. In love? Nagpapatawa ka ba? Alam mo naman na allergic ako sa salitang in love. May gamot para dyan. Ano? Umiwas ka.